Wow! Ang bilis na lumaki oh. Yung mga palay dito. Ito sa ano, ito po ang pansamantalang palengke ng Teresa. Tara. Let's go. Malapit na rin pong matapos yung ano, bagong palengke. Yung nasunog na palengke po kasi. Ay, yung palengke po kasi ng Teresa nasunog. At pansamantala ang palengke ay nandito sa gitna ng palayan. Bibili po kami ng alamang. Ang simbahan ng Teresa. Likod ng simbahan ay palayan. Kita din dito ang Unitop. Unitop. Diba? Simbahan. Pansamantala po kasing palengke dito. Tinda ngayon dahil Huwebes ngayon eh. Pag Huwebes, tinda. Eh, dito po sa gitna ng palayan yung pansamantalang palengke. Malapit na rin matapos yung bagong palengke. Nasunog po kasi yung palengke ng Teresa.